Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si May Bulawan, ang inyong unang tagapag-ulat sa paksang tatalakayin natin ngayon. Halika't sabay nating alamin kung ano ang wika, kultura, ideolohiya at mga institusyong panlipunan. Ano nga ba ang wika? Ang wika ay may sistemang balangkas na ginagamit sa pagpapahayag ng kuro-kuro at damdamin sa pamamagitan ng pasalita o pasulat na paraan upang magkaunawaan ang lahat. Ayon kay Constantino na isang dalubwika, ang wika raw ay maituturing na behikulo ng pagpapahayag ng damdamin. Isang instrumento rin sa pagtatago at pagsisiwalat ng katotohanan. Samantala, ayon naman kay Gleason, ang wika naman daw ay isang masistemang balangkas. Lahat ng wika ay nakabatay sa tunog na kung tawagin ay ponema, na maagham na pag-aaral nito ay tawag na ponolohiya. Narito ang mga teorya at pananaw tungkol sa wika. Una ay ang Tore ng Babel. Batay sa istorya ng Biblia sa Genesis Kabanata 11, versikulo 1 hanggang 8, na kung saan ginuho ang tore dahil sa kapangasan ng mga tao. Ginawang magkaiba ang wika ng bawat isa. Hindi na magkaintindihan at naghiwa-hiwalay ayon sa wikang sinasalita. Pangalawa, Bawbaw. Ayon sa teoryang ito, maaaring ang wika raw ng tao ay nagmula sa panggagaya ng tunog kalikasan. Halimbawa, ang pagtahol ng aso o ang huni ng ibon. Pangatlo ay ang dingdong. Nagkaroon raw ng wika ang tao sa pamamagitan ng mga tunog na nalilikha ng mga bagay-bagay sa paligid. Ngunit ang teoryang ito ay hindi limitado sa mga kalikasan lamang, kundi maging sa bagay na likha ng tao. Tinatawag din ito ni Max Muller na simbolismo ng tunog. Halimbawa, ang tunog ng kampana o ang tik-tak ng orasan. Pang-apat, pupo. Unang natutong magsalita ang mga tao ayon sa teoryang ito nang hindi sinasadya ay napabulala sila bunga ng mga masidhing damdamin tulad ng sakit, tuwa, sarap, kalungkutan, takot, pagkabigla, at iba pa. Ang halimbawa naman ito ay kapag ikaw ay pagod, mapapasabi ka ng "ha" o hindi kaya'y "ha."
Kapag ikaw naman ay napasigaw sa sakit, mapapasabi ka ng "Aray!" o "Ouch!" O di kaya'y "Ow!" Kapag ikaw naman ay nagulat, mapapasabi ka ng "Hala!" O "Naku po!" Kapag ikaw naman ay kinikilig, mapapasabi ka ng "Ay!" Panglima ay ang yuheho. Pinaniniwalaan ng linggwistang A.S. Diamond sa Baril noong 2003 na ang tao ay natutong magsalita bunga di umano ng kanyang pwersang pisikal. Halimbawa, pagbubuhat ng mabigat. Oops! O di kaya'y ah, ah. Pagsuntok. Huh, huh. O bugs, bugs. At pagkarate. Ya! Ya! Pang-anim ay ang yamyam. Sinasabi rito na ang tao ay tutugon sa pamamagitan ng pagkumpas sa alinmang bagay na nangangailangan ng aksyon. Ang pagtugong ito ay isinasagawa sa pamamagitan ng bibig ayon sa posisyon ng dila. Halimbawa, ang pagtango bilang pagsang-ayon. Pangpito, tata. Ang kumpas o galaw ng kamay ng tao na kanyang ginagawa sa bawat partikular na aksyon ay ginaya ng dila at naging sanhi ng pagkatuto ng tao na lumikha ng tunog sa kalaunay nagsalita. Halimbawa, ang tata na nangangahulugang paalam. Tata. Pangwalo, singsong. Iminungkahi ng linggwistang si Jesperson na ang wika ay nagmula sa paglalaro, pagtawa, pagbulong sa sarili, panliligaw at iba pang mga bulalas emosyon. Halimbawa, ang pag-awit ng mga melodya o tunog-tunog ng mga ritmo. Pangsyam, Hey You. Iminungkahi ng linggwistang si Reves na bunga ng interpretasyon ng kontak ng tao sa kanyang kapwa-tao ang wika. Tinatawag din itong teoryang kontak. Halimbawa, ang pagtawag ng "hey" o "you."
upang maipahayag ang pangangailangan o mensahe. Ang pangsampo, kuku. Ang wika ay nagmula sa mga tunog na nalilikha ng mga sanggol. Ang mga tunog daw nito ay ginaya ng mga matatanda bilang pagpapangalan sa mga bagay-bagay sa paligid. Halimbawa, ang tunog ng kuku na ginagawa ng mga kalapate. Kuku, kuku, kuku. 11. Bubble Lucky. Ayon sa teoryang ito, ang wika raw ay nagmula sa mga walang kahulugang bulalas ng tao. 12. Eureka. Ayon kay Bury noong 2003, sadyang inimbento ang wika ayon sa teoryang ito. Maaari raw na ang mga ating mga ninuno ay may ideya sa pagtatakda ng mga arbitraryo upang ipakahulugan sa mga tiyak na bagay. Nang ang mga ideyang iyon ay nalikha, mabilis na iyong kumalat sa iba pang mga tao at naging kalakaran sa pagpapangalan ng mga bagay-bagay. 13. Hocus Pocus. Ayon rin ito kay Bury noong 2003, maaaring ang pinanggagalingan ng wika ay tulad ng pinanggagalingan ng mga mahikal o relihiyosong aspeto ng pamumuhay ng ating mga ninuno. Halimbawa nito ay ang mga magic tricks ng mga salamangkero. 14. Lala. Mga puwersang may kinalaman sa romansa. Ang salik na nagtutulak sa tao upang magsalita. Halimbawa, ang mga salita na nagmumula sa mga tula o awit ng pag-ibig. 15. Ay Tararabum di ay. Ang wika raw ng tao ay nag-uugat sa mga tunog na kanilang nililikha sa mga ritual na ito, kalaunay nagpapabago-bago at nilapatan ng iba't ibang kahulugan. Halimbawa, ang mga salitang nagmula sa mga sayaw o sigaw sa ritual. At ang panghuli ay mama. Ayon sa teoryang ito, nagmula ang wika sa pinakamadaling pantig ng pinakamahalagang bagay.
Ayon kay Rene Descartes, hindi pangkaraniwang hayop ang tao kung kaya't likas sa kanya ang gumamit ng wika na naaangkop sa kanyang kalikasan bilang tao. Kay Plato naman, nalikha ang wika bunga ng pangangailangan. Necessity is the mother of all invention. Sa paniniwalang ito, gaya ng damit, tirahan, at pagkain, pangunahing pangangailangan din ng tao ang wika, kung kaya't naimbento ito ng tao. Anya ni Jose Rizal, kung lahat ng likas na bagay ay galing sa Poong Maykapal, bakit hindi ang wika?
Kay Charles Darwin naman, ito ay nakasaad sa aklat ng Leo Berman noong 1975 na may pamagat na On the Origin of Language. Sinasaad dito na ang pakikipagsapalaran ng tao para mabuhay ang nagtuturo sa kanya upang makalikha ng iba't ibang wika. Ang wikang Aramin, may paniniwalang ang kauna-unahang wikang ginagamit sa daigdig ay ang lingwahe ng mga Aramin. Sila ang mga sinaunang taong naninirahan sa Syria o Aram at Mesopotamia. Tinatawag na Aramaic ang kanilang wika. Si Haring Psammetichos, sinasabi sa paniniwala ito na bilang hari ng Ehipto, gumawa ng isang eksperimento si Psammetichos kung paano nga ba nakapagsalita ang tao. Mayroong apat na paniniwala kung paano natutunan ng isang tao ang wika. Una ay ang paniniwala ng mga behaviorist, pangalawa, paniniwala ng mga enactivist, pangatlo, paniniwala ng mga connectivist, at ang panghuli ay paniniwalang makatao. Sa paniniwala ng mga behaviorist, ayon sa kanila, ang mga bata ay ipinanganak na may kakayahan na sa pagkatuto ng wika at ang kanilang kilos at gawi, maaaring hubugin sila sa kanilang kapaligiran. Sa paniniwala ng mga enactivist, ipinaliwanag ni Chomsky noong 1975 hanggang 1965 na ang kakayahan sa wika ay kasama ng pagkaanak at likas itong nalilinang habang ang mga bata ay nakikipag-interaksyon sa kanyang kapaligiran. Ang paniniwala ng mga connectivist naman, ayon sa kanila, ang pagkatuto ng wika ay isang dinamikong kung saan ang mga mag-aaral ng wika ay kailangan palagiang mag-isip at gawing may saysay ang bagong tanggap na kaalaman at impormasyon mula dito, mas napapaunlad nila ang pagkatuto nila.
Ating tatalakayin ngayong umaga na ito ay ang tungkol sa lipunan at wika. So ano nga ba ang lipunan? So ang lipunan, ito ay binubuo ng malaking pangkat ng mga tao na may karaniwang set ng pag-uugali, ideya, saloobin at namumuhay sa isang tiyak na teritoryo at ituturing ang mga sarili bilang isang unit. So alam naman natin na ang lipunan ay binubuo ng iba't ibang pamilya. So kahit naman tayo ay isang pamilya, mayroon tayong iba't ibang ugali. So ayon kay Sapir, 1949, ang wika, pasalita man o pasulat, ang instrumentong ginagamit ng mga tao sa loob ng lipunang ito upang makapag-ugnayan sa isa't isa. Dahil kung wala tayong wika na sinasalita tulad nating mga Bisaya, marahil hindi tayo magkakaintindihan.
Ito naman tayo sa speech community. Ito ay ang pangkat ng tao sa loob ng lipunan na may tiyak na wikang gamit ayon sa kanilang antas, pamumuhay, lahi, kasarian, gulang, hanapbuhay, interes at iba pang panglipunang sukatan. So, tulad ng speech community, tulad ng mga bakla, mayroon silang bakla o bading o gay community, mayroon silang iba't ibang wika na kanilang sinasalita na sila lamang ang nakakaintindi o marahil sila ay mas madali nila maintindihan kung yun ang wika nilang na kanilang sinasalita. Tulad ng bayo, ang ibig sabihin niyan ay uyab o jowa. So, ayon kay Paz, 2003, ang sosyolingwistika ang larangan ng pag-aaral ng wika na nagsusuri sa pagkakaiba-iba ng lingwahe sa estruktura ng lipunan. So, ang sosyolingwistika, ito ay larangan ng pag-aaral. So, dito ay sinusuri nila kung ano nga ba ang pagkakaiba-iba ng lingwahe sa bawat lipunan. Dahil tulad dito sa Mindanao, mayroong Bisaya, Cebuano, Bisaya, Subanen, at marami pang iba. Mayroon ding mga Muslim. So, ang wika ay nahahati sa dalawang pangunahing dimensyon. So, unang dimensyon ay ang geographical. So, ano nga ba ang geographical? So, ang geographical na salik, ito ay nag-iiba ang wika dahil sa geograpikong lokasyon ng speech communities. At ikalawa, ang language boundary bunga ng migrasyon o paglilipat. So, paano naiiba ang wika sa dialekto? So, ano nga ba ang pagkakaiba ng wika sa dialekto? Pinagbabatayan ang mutual intelligibility o pagkakaunawaan. Wika ito kapag hindi naiintindihan ng dalawang tao na nag-uusap na may magkakaibang variety ng wika tulad na lamang ng mga foreign o mga Pilipino. Kapag tayong mga Pilipino ay hindi tayo nakakaunawa sa mga English na nagsasalita, marahil hindi talaga tayo maintindihan. So, buti na nga lang na tayong mga Pilipino ay marunong tayong umintindi ng mga Ingles na mga salita. So, dialekto ito kapag nakakaintindihan sila bagamat may konting disturbance sa pangunawa. So, nakakaintindi naman sila pero yung baka mali nila yung kanilang pag-unawa. May maikling disturbance sa kanilang pag-unawa. So, ang social. Social o dialect o sociolect. Baryasyon ng wika na ginagamit ng speech communities ayon sa antas ng panlipunan, edukasyon, trabaho, gulang at pangpanlipunang sukatan. So una na social. So register. Ang wikang gamit ng isang tao na nakabatay sa kanyang katayuan sa lipunan o grupong kinabibilangan. Formal na register kung ginagamit sa mga formal na sitwasyon o okasyon, gaya ng akademya, simbahan, korte at iba pa. Di formal na register kung kaedad lamang ang kausap. So tulad ng register, tulad ng mga Attorney. Tulad ng mga attorney, may register sila na kwan, tulad ng Your Honor, ganyan, pag sila ay nasa korte. Mga ganyan, may register sila na salita. At ang ikalawa ay ang idiolect. So, ito ang dialektong personal sa bawat speaker. Sinasaklaw nito ang kabuuan ng mga katangian at kagawian sa pagsasalita ng isang individual. Ang pagkakaiba ng wika ayon sa mga pisikal na katangian, liit o laki ng bibig, kalidad ng tinig at iba pa.
At ngayon ay dadako naman tayo sa kaantasan ng wika. Una rito ay ang wikang pambansa o ang ating wikang opisyal. Ito ay itinatadhana ng batas at ginagamit ng higit sa kalahati ng populasyon ng bansa. Ginagamit din ito sa halos lahat ng larangan, kabilang na ang edukasyon at politika. Ang pangalawa naman ay ang wikang pangpanitikan. Ano nga ba ang wikang pangpanitikan? Ito naman ay ginagamitan ng mga idioma at tayutay upang magkaroon ng kakaibang pagpapahayag maliban sa karaniwang paraan. Ang susunod ay ang lalawigan. Ito ay ginagamit ng mga tao sa isang tiyak na lalawigan o rehiyon, gaya ng Bisaya, Ilocano, Bicolano, at iba pa. Meron naman tayo ditong formal. Ito naman ay ginagamit sa mga formal na okasyon, gaya ng pagpupulong, pakikipagnegosasyon, pagtuturo, at iba pa. Kolokyal. Ito naman ay ginagamit sa ating pang-araw-araw na pakikipag-usap o
May iba't ibang gamit ang wika sa ating lipunan. Ang una ay interaksyon. Ang interaksyon ay ginagamit ito sa pagpapanatili ng mga relasyong sosyal katulad ng pagbati at pagbati sa iba't ibang okasyon, pagbibiro, pag-iimbita, pasasalamat at iba pa. Ang halimbawa nito ay ang magandang araw at kamustahan. Ang sunod naman ay instrumental. Tumutugon sa mga pangangailangan ng tao gaya ng pakikinig-ugnayan sa iba. Maisasagawa niya ang mga anuman, mahihingi ang iba't ibang bagay sa tulong ng wika. Pangatlo ay regulatoryo. May gamit ding regulatory ang wika na nangangahulugang nagagamit ito sa pagkontrol ng mga ugali o asal ng ibang tao, sitwasyon o kaganapan.